So mapagpalang araw sa inyo mga kapatid, sa araw pong ito ay atin naman pong pag-usapan. Magkano nga ba ngayon ang sahod ng isang construction worker? So ito pong video na to ay makakatulong dun sa mga kapatid natin na gusto pong magpagawa o nagpaplanong magpagawa ng isang construction project. Sa video ito magkakaroon kayo ng idea kung magkano nga ba ang tamang sahuran ng uh, isang construction worker. So dito po sa uh, sahod natin pong babanggitin, ito po ay panig sa both party. Ito po ay panig sa nagpapagawa at doon sa gumagawa. Pero bago tayo magsimula, introhan muna natin. Ngayon kung inyo pong makikita, nandito po ngayon sa ating likuran ng isa sa mga project po na ating na-turnover. Dito po sa uh, project po na ito, no? Uh, tayo po ay nag ay may mga iba't ibang uri ng mga uh, mga skilled worker. So pag-usapan po natin, magkano nga ba ang sahod unang-una ng mason? So ang mason po ngayon sa kasalukuyan, ang rate po ng mason is uh, eight hundred. So yung eight hundred po na yan, maaari pa po yung tumaas. Depende po sa kanyang gagawin. Kung halimbawa po siya na po ay uh, dumating na po sa uh, pagtatile setting, so tumataas na po ang rate niyan. Pero ang pinaka uh, minimum ngayon na sahod ng isang mason ay nagre-rate ay nagre-range sa eight hundred. So ganun din po yan ang karpintero natin. Nagre-rate po yan uh, eight hundred. So meron pong iba nag-start sa pagiging karpintero ng seven hundred. So yung seven hundred po na yun, halimbawa po wrapping carpenter pa lang po siya, nagsisimula pa lang po siyang uh, magkarpintero. So mostly ang wrapping carpenter kadalasan po sa formworks nagagamit na po yan, no? Uh, doon yan mag-rate. Pero ngayon kung uh, finishing carpenter, so ang rate po ngayon ng carpenter is eight hundred. So ang steelman, ang steelman po, nagre-rate po ang, ang steelman po natin per day po niya ngayon is uh, eight hundred. Ang tubero, ang tubero po, ganun din po, mag-start po ang rate ngayon ng isang tubero ay uh, eight hundred. So ang eight hundred po na yan ay maaaring mas mataas pa po. Depende pa rin po yan sa laki ng kanyang ginagawa. O depende po yan sa uh, klase ng kanyang uh, trabahong gagawin, no? Uh, may mga iba po kasi, hindi na po yan sila pumapayag. Yung mga tubero, hindi na po yan pumapayag ng per day. Kadalasan po niyan ay, kinako, ay kinukontrata na po nila yung uh, kanilang gagawin. So, ganun din po yan, electrician. So, ang electrician po, pwede po kayong mag-start ng electrician, lalong-lalo na po kung naglalatag pa lang po ng mga piping, pwede po kayong mag Uh, simula niyan na mag-rate siya ng eight hundred. Pero kadalasan din po niyan, yung mga ganyang klase ng trabaho ng electrician ay kinokontrata po. Pero yung Kung mag-aarawan po, magsisimula po yan sa eight hundred pataas. So, depende po yan sa magiging usapan ninyo. Disclaimer sa video pong ito, ito po yung uh, pinag-uusapan natin is uh, minimum na, na sahod, no, per day, no? Iba pong usapan yun kung kanya po yung papakyawin. Ito lang po ay per day. So, ang helper po. So, ang helper po natin, o yung mga laborer po natin, ang rate po niyan is uh, six hundred sa kasalukuyan, no? Uh, maaari po po yung tumaas sa mga malalaking kumpanya, no? Dahil nga po ang ating uh, minimum minimum rate dito ngayon sa Metro Manila is kulang-kulang seven hundred na po. So maaari sa ibang malalaking kumpanya ay uh, nagbibigay na po sila ng seven hundred per day po ng isang laborer o ng mga helper. So ang susunod pa po natin, pintor. So ang rate po ng pintor per day, no? Uh, eight hundred, eight hundred per day. Pero maaari pa rin po yung tumaas. Kasi po sa pagpipintura din po, marami din po yung uh, iba't ibang klase ng pagpipintura. So kadalasan pag dumating na po sa point na uh, ang pipinturahan po ay duko, no, o magbabarnis na po yan. So maaari pa pong tumaas yan sa eight hundred. Ang susunod pa po natin, uh, yung ating mga latero, no, welder. So ganyan po yan, magre-rate po yan sila ng per day po nila is eight hundred ngayon, no? Pero kung hindi hindi po siya papayag ng per day, so kadalasan po niyan, uh, pakyawan na po ang magiging trabaho niyan, kasi yan po kadalasan yung mga trabaho sa construction na pinapakyaw na po. Tapos, uh, installer, installer, karpentero, yan mga uh, ang trabaho naman po ng mga installer natin, kadalasan sila po yung uh, nag-i-install ng mga uh, drywall natin, yung mga fiber cement board, no? Sila po yung nagkakabit ng mga gypsum board. So yan po ang trabaho ng installer, maging sa framing, sila na po ang nagagawa niyan. So ang rate po niyan sa ngayon, no, is eight hundred, eight hundred pataas din po. So hindi na po yan bumababa sa eight hundred dahil nga po sa mahal ngayon ng bilihin, no, ay masyadong mataas na rin po ang ating uh, uh, lab-, yung labor cost, masyadong mataas na rin po yung uh, kanilang daily rate. So ito po, binabase lang din po natin sa tingin po natin yung cost of living nila sa, sa mga kailangan nila sa kanilang uh, pang-araw-araw, sa pamilya. So bigyan din po natin yan binabase. Maaari po sa iba ay mas mababa po, mas mababa po, no? Base doon sa presyo na nabanggit ko, maaari naman po sa iba ay mas mataas po ang uh, ibinibigay po nila. Pero sa, sa amin po, sa akin, pagka uh, ako po ay uh, may project, no, ang kadalasan ko pong binibigay sa ngayon ay gano'n na rin po.
eight hundred po ang pinakamababa po natin skilled work, uh, skilled worker. At ang helper po natin is uh, six hundred. So kadalasan po niyan, yung leadman po natin, yan po yung mga trabador natin na uh, all around. At sa tingin po ng ni foreman ay mapagkakatiwalaan po. Foreman po ay wala, so pwede pong tumayo si, si uh, kung si foreman po ay wala, pwedeng tumayo si leadman bilang kapalit ni, ni foreman, no? Yung leadman po, siya ang mag-execute ng project. At the same time, uh, siya na rin po ang bahala na uh, uh, mag-supervise po ng mga tao. Habang si foreman po ay wala, habang, habang si engineer ay wala, so nandyan si, for, uh, si leadman. So ang rate po ni leadman sa kasalukuyan po ngayon ay hindi po bababa sa one thousand. one thousand pataas. So yun po ang rate niyan. Ngayon po sa ano, uh, sa foreman yan, sa construction project po, napakalaki po ng obligasyon niya ni foreman, napakalaki po ng trabaho kanyang hahawakan dyan. So kadalasan po ang rate ni ni foreman sa kasalukuyan po ay hindi po, hindi na po yan bababa sa one thousand five hundred, one thousand five hundred pataas, no? Depende nga po yan sa laki ng project, depende nga rin po yan sa dami ng kanyang gagawin. Ngayon, kung hindi naman kalakihan yung project, no, pwede po siyang mag-rate ng one thousand five hundred. Ngayon, kung malaki naman po ang project at marami po siyang hinahawakan, marami po siyang iintindihin, so yung one five po niya na yan ay maaari pa pong tumaas. Isa pa po sa huwag po ninyong kalil-, kalilimutan pag kayo po ay magpapatrabaho sa trabahong arawan. Ang mga power tools po na kakailanganin habang ginagawa po ang inyong project, halimbawa po ng mga barena, grinder, no, cut off, chipping gun, no, lahat po ng mga power tools na kakailanganin po niyan dyan, ay si owner po ang bibili, no? Ah, bibili po ang may-ari. Ngayon, hindi po natin po pwedeng sabihin kung tayo ang may-ari na nakita po natin na ah, medyo mabagal pag mano-mano yung, yung trabaho ng ating skilled worker. Hindi po natin pwedeng sabihin niya na ah, bakit mano-mano yung ginagawa mo? Wala ka bang circular? Wala ka bang grinder? Wala ka bang ganito? Wala ka bang ganyan? Mga power tools. So, tayo po, pagka tayo po ay nagpapatrabaho sa arawan, hindi po natin mauobliga sila na magdala ng mga power tools, no? Ah, tayo po ang bibili nun. Ngayon, kung wala kang power tools, tapos yung skilled worker mo may power tools, so ah, man, pwede po yung maningil sa inyo ng uh, upa ng kanyang mga power tools. So, uupahan nyo po yun. Kasi marami po ang nagtatanong, Kuya Jude, ah, pagka nagpapatrabaho ba ng trabaho ng arawan, ang mga power tools ba sa amin pa rin ba na nagpapagawa? Hindi ba dapat doon niya sa mga manggagawa? Hindi po, mali po yun. Lagi nyo pong tatandaan ang mga power tools na, na gagamitin po sa inyong construction project. Ang magpo-provide po niyan ay si owner. Hindi po yan obligasyon ng uh, isang manggagawang arawan. So, para yung wala na po pagtatalo-talo kung kayo man po ay nagpapagawa, Ah, bili na lang po kayo ng constra-, ah, ng power tools, no? Para mapabilis po ang trabaho sa inyong project. O di po kaya kung ang inyo pong manggagawa ay meron po siyang uh, uh, power tools, so yun po, kailangan nyo pong upahan yun. Upahan nyo na lang po para wala na pong mahaba pang usapan. At sa mga kapatid pa po natin dyan, no, ah, kung saan man po nakakarating ang video pong ito, mag-comment po kayo. At the same time, i-comment nyo rin po kung magkano po ang daily rate o yung arawang sahod ng construction worker sa inyong lugar. So mahalaga din po yan na, na mapag-usapan po natin, no? Ah, malay nyo, may nakakarinig po sa atin na, na nasa pamahalaan, no, mabigyan ng aksyon kung masyadong mababa ang pasahod sa inyo, sa inyong lugar, no, pagdating sa mga construction works, no. At the same time, sa mga kapatid pa po natin, ang mga O F W dyan na nanonood ng video ito, mag-ingat po kayo palagi. At alam ko po na nangangarap din po kayo na darating ang isang araw na bahay nyo naman po ang gagawin. Sa muli, ito po si Judd Rios. Thank you and God bless.